Tingnan mo lang itong maliit na bahagi ng chips na ito.
Sige, ano ang meron sa iba pang mga babae? Oh, tuwang-tuwa talaga si Jane at si Brittany ay uhaw. Ang laki. O siya.
Bono.
Pasensya na.
Nakakatawa yan!
Maligayang bati sa iyo.
Simulan mo na, Vicky!
Ka na.
Nalilito ako. Mamimiss ko siya. Mamimiss ko siya.
Bagaman maliit ang bahagi ko, dapat itong maging masarap. Pero hindi ko ito matikman.
Tingnan mo yan. Hindi ko kaya ito.
Habang nag-e-enjoy si Vicky sa mga chips, natatakam ang mga babae.
Hiki, ako makapaghintay na suka nito.
Heto na si Jane. Mukhang natutuwa siya. Sayang, ang saya ay mabilis natatapos. Nako, meron pa pala sa ilalim. Mukha na itong pato ngayon.
Sandali, ano?
Masaya si Brittany para sa kaibigan niya at gusto na rin niyang sumunod. Pero hindi ganon kadaling kumuha ng chips mula sa ganong kalaking pakete. Oh, medyo mahirap. Mag-enjoy ka, Brittany.
Gawin mo. Hindi.
Malapit ka na.
May naisip ako, paano kaya ang gloves sa boxing? Hoy mga kasama, bubuksan kita pa rin. Parang may nasira ng bae.
Huwag kang mag-alala, Brittany. Kasama mo kami. Nagdesisyon si Brittany na kumuha ng mas malaking sandata. Tingnan natin kung kaya niya ito. Mukhang mas malalakas na sandata ang kailangan dito.
Oh! Dinamita! Ayan na! Lahat ng mga...
Patunogin ang buntot.
Oop! Hindi iyon kapanapanabik. Galit ka pa rin!
Bye.
Oh!
Hindi ko alam.
Ay, ang mga chips ko!
Hindi ko alam.
Nasa... Hindi ko na nga sila makain ngayon. Ay, naku! Ito ang pinakamaliit na tsokolate bar na nakita ko. Mayroon akong isang karaniwang laki.
Hindi ko alam. Grabe.
Tabi muna mga kaibigan, araw ko ngayon.
Aray! Hindi ko makita ang halimaw mong tsokolate! Alam.
Sige!
Paalam.
Pero magsisimula ako muna at ma-enjoy ko ang paborito kong milk chocolate. O mag-isip ng mas mabuti, hot chocolate, na aking papainitin sa maliit kong kusina.
Ayan na. Maghintay tayo ng kaunti.
Mug na may tinik.
Heto ang aking espesyal na oras.
Ooh, ang mainit kong tsokolate. Nakaka-excite ito. Ako mahilig akong kumain.
Sobrang nakakadiri. Gusto ko ito.
Tingnan mo sila.
Tara na! Yehey! Akin ito!
Nanay, mga bata, sa ngayon, kailangan natin ng hairdryer para tunawin ang aking tsokolate.
Narito ang tsokolate. Oh, nagawa ko! Alam ko ang isang life hack! At ngayon ay gagawin ko na.
Mag-drawing gamit ang tsokolate, pero kailangan ko ng mangkok na may mga itlog para dito.
Salamat.
Hulaan mo kung ano ang gagawin ko.
Kaya iguhit na ngayon.
Pasensya na, mga babae, pero ang korona na ito ay mapupunta sa tunay na prinsesa. Iyon ay ako! Tingnan niyo yan! Astig, may isa pa akong nakakatawang ideya.
Maganda.
Gawin na natin ito. Malapit na.
Tapang!
Napakamausisa mo.
Sana nagustuhan mo ito.
Saludo! Pwede mo bang kunan ako ng litrato? Pakiusap?
Sino ang gumawa nito sa akin?
Oh, astig. Kailangan ko itong i-post?
Libro ng Kastilyo.
Oh, may nag-like. Madali lang.
Tumatakbo?
Salamat. At ngayon, susubukan ko ang aking chocolate crown. Nakakatawa at masarap ito.
Hindi kami. Hindi kami.
Salamat! Ikaw ang may pinakamalaking bahagi. Anong masarap na pagkain? O, ikaw naman. Mahal ko ang tsokolate.
Hindi namin ginagawa.
At marami akong nito dito.
Hindi namin ginagawa.
Oh, hindi na ako makapaghintay.
Hindi namin!
At isang puso, kaibigan. Meron akong ideya.
Astig yun. Ano ang kinatatakutan mo? Ako ito! Tingnan mo!
Oh! Wala akong pakialam! Ay!
Oh, sige. Nasa lugar na sila at ngayon pwede ko nang tikman ang napakalaking bahagi ng gatas na tsokolate. Ano?
Ililibre mo ba kami? Opo, sir. Maraming salamat. Ang sarap!
Parang si Britney ang nakakuha ng pinakamaliit na bahagi ngayon. May katamtamang laki ng gum machine si Jane at masaya siya tungkol dito.
Paano nangyari iyon?
Huwag kang magulat, Britney. Hindi mo pa nakikita kung ano ang nakuha ni Vicky.
Ito ang pinakahiganting makina ng chewing gum sa mundo.
Sige, simulan natin sa baby ni Britney. Pero mukhang di niya iniisip ang magalit. Gusto niyang subukan ang unang bola. Well, ano sa tingin mo sa chewing gum na ito?
Promise!
Kailangan mong magtrabaho ng husto para makuha ito.
Iyon na ba?
Anong nangyayari?
Sige. Ayos. Gusto ko yan. Pero hindi ko kayang gumawa ng malaking bula mula sa kanila. Oh, pasensya na. Aksidente lang yon. Oo, lilinisin kita ngayon.
Pasensya na. Pero tinatanggap ko ito.
Ayos, si Jane naman.
Hindi ito nakakatawa. Hindi ito nakakatawa.
Parang mahirap din, di ba? Baka kailangan mong maghulog ng barya para makuha ang bubble gum. Hindi alam ng mga kaibigan niya ang gagawin. Mukhang may ideya. May jewel. Tara, Jane. Naniniwala kami sa'yo. Oh, tingnan mo yan. Wow, mga Hulk hands ba yan?
Ay, naku!
Ay, hindi, hindi yun. Nasayag ang lahat at hindi mo ito masusubukan. Huwag kang mag-alala, Jane. Maswerte ka sa susunod.
Dumako tayo kay Vicky at ang kanyang super mega makina gamit ang bubble gum.
Tapos na, Vicky. Hindi siya magbabahagi sa kahit sino. Mahirap isipin kung paano niya makakayanan ang ganong kalaking bahagi ng mag-isa.
Oh, ang sarap nito. Nakita mo ba yon? Masarap.
Hindi.
Hindi na ako makapaghintay na magpalobo ng bula. Astig! Vicky, pwede ba tigilan mo na? Lumilipad na siya.
Kapayapaan!
Magandang lipad, Vicky. Mukhang pwede na tayong magkagam ngayon. Pero tara na, Jane. Naririnig mo rin ba ang tunog na yon? Aray, ang aking mas maraming bubblegum. Masarap! Ito ba ay isang biro?
Hindi ko alam kung ano ang ginagawa niya.
Gustong-gusto ko lang ang kambing.
Ako rin. At alam mo ba, meron akong...
Panglaki!
Paalam!
Astig!
Simulan natin sa akin. Oh, ang lupa ay sira. Hintayin, mukhang nakakain.
Kumain ng tsokolate. Ang saya nito.
Gusto ko ito. Hoy, hindi ito nakakatawa. May plano rin ako para sa Coke ko. <laughs> Dahil nalaman natin na gawa ito sa tsokolate, baka meron akong cake. Tama nga ako. Subukan natin ang isang piraso. Oh, ito ay kahanga-hanga.
Ito.
Ano? Gusto mo ng kaunti? Hindi. Siguradong hindi. Ako na ang kakain ng kalahati pa. Kahanga-hanga. Mga babae, okay lang ba kung magsimula na ako? Inaabangan ko talaga ito. Oh, wow! Ang swerte ko naman dahil ang chocolate cake na ito ay napakasarap. Ano ang ginagawa mo? Alam ko kung paano gawing mas masarap ang aking cake. Kailangan ko ng blender para dito at konting swerte. Mas gusto ko ang chocolate smoothies kaysa sa mga cake at mukhang may pagkakataon akong gumawa nito. Mukhang masarap. Sana magustuhan ko ito.
Tingnan natin. Nilalagay ang straw. Salamat.
Tama ako! Napakasarap nito!
Aba! Tapos na, Jane. Salamat!
Masaya ako dito.